Hello mga ka-finger. <laughs> Ayan, so good morning sa inyong lahat. Uh, ito tayo. At uh, nagpre-prepare nga tayo para sa kanyang uh, preparasyon para sa kanyang laban. Hindi, just lang. Ayan, so kailangan natin siyang uh, uh, bigyan ng magandang uh, kahit uh, healthy lifestyle lang para maging active lang or mabu maboost yung uh, mga cells niya sa katawan para naman maging si Son Goku siya pag uh, ano. So yun, kinokondisyon natin siya para sa kanyang preparasyon sa I V F. Sasamahan nyo kami na uh, i-video to araw-araw para masaksihan nyo ang aming pagbuo ng aming pamilya Bacyadan.
Pagbuo ng...
So,
Let's go!
pangalawang araw niya pa lang to at uh, sana uh, kaya niya pa hanggang sa sunod-sunod. Kasi ano to eh, pataas ng pataas. So, ang, ang training namin nung nakaraan, bali, uh, weights.
Wait.
Weights ang training namin. So, nag-jogging kami nung morning din. Medyo late na nun, mga six siguro. Ano, mga seven, di ba? Ang mga seven na kami nagkakapag ano nun. Nag-jogging nun. Then after nag-jogging kami, nag-weight siya. Tapos stretching. So, hindi natin kailangan biglayin. Kasi kakabalik niya lang ulit sa workout. And itong ano naman, second day niya, eh, <clears throat> ano naman tayo, pads. Pads and uh, abdominal. So, ayun, yun lang.
Yun lang.
Yun lang, yun lang ang ano namin ngayon. Bali, susunod na araw na naman eh, uh, iba naman, iba namang, uh, iba namang uh, set ng uh, workout routine, ibang set naman ng workout routine.
<laughs> Workout routine.
So, sa ngayon, mayroon siyang pads, boxing pads, tapos abdominal. So, ayun. Tara, takbo tayo. So, so yung nakasuot ngayon ng putim.
Nano silver yan, oh.
Ano, ano, silver pa din.
Oo.
Ah, okay, wow.
Ibang design lang, pati pan shorts ko, nano silver.
Mm. So, ano masasabi mo ngayon sa ginagawa nating pagkokondisyon mo?
I feel better.
Feel better? Hindi ba,
I, my sleep is better.
hindi ba,
And my wake up morning is better.
hindi ba tayo tinatamad dyan?
Hindi naman.
Hindi naman na ba yung tamad na pag tinitraining ka, nakukuha mo pang, uh, andin.
Hindi naman. Basta wag mo ako sa sermonan.
Okay. Bawal ma-stress.
Kasi pag sinasermonan niya ako, ayoko na eh.
So, kamusta naman yung hangin mo ngayon? Dahil kakabalik mo lang, since kababalik mo, kababalik niya lang kasi ng training.
Mahirap.
I mean, workout.
Kahapon magba-blackout na ako eh.
Sabi ko nga sa kanya, normal lang po yun nga pala. Sabi ko sa inyo, mga kama, mga finger, finger licking good. Ah, <laughs> sa una talaga, lalo kapag uh, first exercise mo, kababalik mo lang, kahit, sa, kahit naman lahat, maski ako din, pagkababalik mo lang talaga, siguro mga two weeks or one week kang wala kang ensayo, syempre, hinahanap ng katawan mo yon. So, pag nag, uh, kahit nag-jog ka lang, mag-jog ka lang, slow jog ka, talagang marara, mararamdaman mo talaga yung para kang <clears throat> nagdidilim paningin mo, tapos para kang nahihilo na parang, uh, parang ang tawag dito, parang nanghihina ka na ewan, di mo maipaliwanag.
Magdidilim.
Basta may mga ganun talaga na nangyayari. So okay lang yon, okay lang, normal lang yon. Ang gawin mo lang, huwag mo iupo. Kasi pag inupo mo, tinayo mo, mas lalo kang mahihilo. Tapos parang, siyempre, tatamarin ka na kasi mag-slow walk ka lang.
Mag-slow walk ka lang.
Katulad ng sinabi ko sa kanya na, na huwag kang uh, uupo, lalo kapag uh, kahit naman sa lahat ng ano, bakit mag-weights ka, bawal mong iupo, kailangan mo para ilakad para sa ganun eh. Hindi, hindi maipahinga kagad yung katawan mo. Siyempre, kaya kailangan mo ang, kaya mo nga inaano eh, kaya, kaya mo nga parang binuboost ulit yung ano mo eh. Binuboost ulit yung energy mo. Parang si ano, si Son Goku. Yung mapapakami-kami wave kapag ano. So, kailangan mong ano, i-boost ulit yun. Kaya normal lang na talagang, normal lang talaga na <clears throat> maranasan mo yung ganun pagka hilo, para kang oh, blackout. Normal lang po yun. So, naranasan niyo yun, maski naman din sa akin. So, kaya normal lang po yun. Huwag, huwag niyong igapangamba yung ganun.
Malangan.
Pagka ganun, lakad-lakad lang ho kayo.
Maglalakad ka lang mga five minutes, ganyan.
Five minutes walk lang.
Tapos mahihimasmasan ka na.
Mm.
Mawawala na yung pagkahilo mo.
Mm.
So, no matter what.
And, uh, syempre, habang, habang nagre-relax ka, habang naglalakad, uminom ka na ng maligamgam na tubig. Advice ko lang sa inyo na bago pagtapos ng training, pagtapos ng workout routine nyo, huwag kayong iinom ng malamig na tubig. Okay? Huwag na, huwag kayong iinom ng tubig na malamig. Kaya mas maganda, maligamgam. The best yan. Kasi, <clears throat> parang mas maka, nakakatulong pa yan. Mas nakakatulong pa sa katawan natin yung maligamgam kaysa sa malamig. Ayos ba tayo doon?
Approve.
Okay. So, ayun. Uh, this is my first time pala na mag-video, no, na i- i-vlog ang aming uh, video, I V F, I V F journey.
I V F journey.
So, with Coach Gigi lang sa kalam at ang ating tuturuan na uh, Lady Pasaway.
Okay, so abangan niyo yan, guys. Bubuuin natin yung six-pack ab niya sa likod. Okay, so stay tuned.